Ay, sumabit.
Ah, ito pala akin. Alam mo lang tingin ko.
Ako. Meron pa dyan pa akin?
Asus, eh, papain eh. Tingnan. Ganyan oh.
Yung kami lang yun.
Oh. Diba?
Yeah, una makarami magasinbad ha.
Para makarami.
Dalawa lang baga sa isang ano?
Oo.
Ano yun?
Tapos nawala. Parang gumaan.
Yokan? Ubos oras.
Yay! Yay!
Yay!
Viral nga.
Huwag kang patawa-tawa, baka malaglag.
Ang kali.
Tarad!
may si may huli nga. Nakaka nakatayo ay yay!
Pwede ay meron.
Yay! May huli!
Saray. Yan ang saray.
Ay, ay, ay.
Swerte ang buntis.
Kapangkali ate, binitawan niya pa. Ne.
Teka lang.
Yay!
Wala na kayo ha.
One zero.
Sayang sila, hindi tayo nanguhuli.
Ay,
Kolyos pala,
Nasa kawala pa ano?
pahaba.
pagkakatukuhan.
Ano yan?
Kolyos.
Sinuman.
Ugay ka may pakaiwan ito. Pambain talaga.
Oo, sinuman.
Pamain talaga pake.
Ah, binigyan tayo ng tas. Ay, kakulifikan.
Sinuman. Ah, mas malaki!
Ay, wala naman ng huli.
Ang laki.
Ang laki oh.
Ayun! Ang laki!
Ay, kasarapan!
Oh, bin, bin, tinulungan kita, wala na palang
Yan ang masarap kinilaw. Wala,
Oh.
pain.
wala naman kayong dalang suka.
Iyo ka, nilaro na niya.
Oh, wow! Sa laki-laki. Ah.
Eh, na may paing.
Abot mo nga.
Oh, diba?
Ay, ate, bakit ano?
Ate,
Baba, dito mo.
Doon mo sa kabila, baka mahulog.
Alon talaga.
Mahulog ay.
Tingin, tingin, itaas mo, te.
Ay! Yeah!
Go.
Yut!
Ayaw ka?
Kabastos eh.
Ay, nakatanggal pa.
Totoo?
Hindi.
Magkanangangalay na ako, tapos wala pala.
Meron. Sabi ikaw lang marunong, ha? Ako rin. Oh, ha?
Oh, dalawa. Ah!
Ay, dalawa din.
Pinadalawa rin niya laki.
Itaas mo na, baka wala pa. O, yan, okay na, nakita ko na.
Pinadalawa rin niya laki ah.
O, kala nyo kayo lang daw, ah.
Wala ba na yan?
Eh, palutang-lutang na yun.
Ayun oh, namumuti oh. Wow! Ay, dalawa!
Ayun.
Ay, kagaling.
Oh, dalawa.
Di ba dadalawahin ko?
Dalawa.
Maliit pa.
Ay, nakatamba ka na ngay.
Ang cute.
Sinabi ko kaya, dadalawahin ko pag di ba?
Ay, apat naman to, apat.
Oh, ay.
Apat daw yung kanya at apat yung kawil ay. Ang mahirap naman, tutumuhog sa isang kawil.
Apatin ka.
Dalawa.
Kasi, ah, ito na, malapit na.
Ah, sige, ito na.
Uy, ganun na naman siya dati.
Wow!
Oh, ha?
Ah, laki!
Badi, laging ganun yung huli niya.
Saray! Oh, malalaglag!
Hindi yan malaglag. Magaling ang kawil ko na yan.
Sumabi pa eh.
Wadi, gasangan laki.
Wading.
Tangan talaga.
Ayan, laki. Ah.
Okay, ahuli ko na.
Ah.
Wow! Kalaki!
Wow!
Wow!
Ba't isa lang?
Ay, siyempre, alam nga, dalawa yun. Isa lang ang sumat.
Ba't mo sinabi yung dalawa dapat?
Ah.
Ang taas mo para makita ko rin.
Aray, nakatanggal pa eh.
Totoo? Wow!
Oh, di ba?
Laki.
Ano yun, saray?
Oo. Hindi, malasugi.
Hindi pambalig.
Hindi.
Oh!
Ah! Ipasok mo na pa akin, makawala ay.
Oh, makawala bagayan. Mag matibay yung kawil ko.
Kawit na kawit ay.
Hmm.
Ah, nakala ko mukhang kanan na yun.
Kaya baga lilipat, tagpakitang gilas na.
Wala.
Buhay pa to? Ano yan?
Ano nga yung gamit doon?
Huli ko yan ah.
Para kunwari marami. Ah.
Laki.